Maayong hapon mga kadasig. So dagan na po ta karong hapon na, time check alas kwatro, sirado. Dagan ta og twenty k. From Mahanob to balikan na siya ten, ten, twenty. So basin ganahan mo mo uban, tauban ta. Every five K mag-video ko five K. So let's go, tara. Uban ni ko. Padayon, padayon. Wow! Wow, wow, wow. five K. Wow, wow, wow. fifteen K na lang. Woo! Sarap ng init. Woo! fifteen K na lang. So fifteen K na lang mga kadasig. Naka five K na ta. Woo! Let's go, let's go, let's go. Kamu da, dagan na mo. Dagan na mo, dagan na mo. Padayon, padayon. Nene lang, singko lang. Let's go, let's go. Padayon, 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 padayon. Let's go. Woo! Wow, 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 wow. Naka ten K na ta mga kadasig. Woo! Thank you, thank you. From Mahanob to Panatao. ten K na siya. So balik ta twenty, tama-tama. Woo! Sarap ng buhay, naka ten K. Eh, may hapon. Ah! So natag Panatao karon. Mulaos na lang po tayo ito. Gamay ra, kadali ra. Oh, salamat, thank you Lord, thank you Lord. So nakaabot tag Panatao nga safety. Sunod pa nga sa pagbalik, safety gyapon. So naka ten K. Naka ten K ta. Init gid kaayo basta hapon. Wow. Sarap ng buhay, mangyuma no. So kamo diha. First go, shout out. Nahinabo mi, nagbike siya maintain. Padayon na na first. Saludo ko sa inyo. Padayon lang. Masi-masi. Nahinabo mi, nagbike siya. First, first. May hapon na first. Go. Padayon lang, padayon, padayon, padayon. Let's go, let's go, let's go. Naka fifty na ta. Naka fifty na ta mga kadasig. Sinihini lang kami medyo sakit akong tiil. Wow. fifteen, lima na lang. five K na lang. five K na lang, five K. fifteen K na ta, fifteen K. Pabalik na ta. Woo! Padayon, padayon, padayon. fifteen K. five K na lang. Mga padayon, padayon, padayon. Hinihini lang. Woo! Sarap ng buhay. So let's go! Oh, wow, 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 wow. May gabi. twenty ka, naka twenty ta, twenty kilometers. Wow, thank you God, thank you God. Salamat, salamat.
Hi guys, hi sa
Rudar, rudar, madam, rudar. Thank you God, naka twenty ta. From Mahanob to Panatao, back and forth na siya. Salamat kay Ginoo, safety ang dalan.
Wa wa ulan ang panahon. Woo! Lami ang kondisyon sa lawas. Woo! Pwede ka lami gid. So kamo diha dagan na mo. Ayaw lata ulahi ang tanan. Ha? So mga kadasig, padayon lang, padayon, padayon. Ha? So twenty karong hapon na. Thank you God, salamat. Padayon lang, padayon, padayon, padayon. Dugang kadasig.